Negatibo sa isinagawang random at mandatory drug test ang 89 na senior officials ng Philippine National Police sa pangunguna mismo ni PNP Chief Police General Benjamin Acorda Jr. Ito ang kinumpirma ni PNP PIO Chief Police Colonel Jean Fajardo sa panayam ng media sa Campo Crame. Sa pinakahuling datos ng PNP as of August 30, 2023, umabot na sa 116,000 ang sumailalim sa random at mandatory drug test na pinangunahan ng PNP Forensic Group.
As of August 30, sir, yun pa rin po yung ating figures, nearly 116,000 na po yung mga random and mandatory drug test po na kinonduct po ng forensic group. Siyempre, hindi pa po kasama yung from September 1 to date po, kasama na rin po yung ginawang drug test sa mga PNP leadership nung Friday po. At masaya po tayong maibalita na yung 89 PNP senior officers po na pinangunahan po ng ating Chief PNP ay negatibo po sa ginawa pong random drug test.
Matatandaan sa unang mga buwan pa lang ni PNP Chief Acorda, mariin na nitong binalaan ang lahat ng miyembro ng PNP na huwag pumasok sa mga iligal na aktibidad gaya ng droga sa ilalim ng pinalakas nitong internal cleansing policy.
Ito po yung laging sinasabi po ng ating Chief PNP na doon sa mga ini-implement po nating program, particularly yung one of his five focus agenda, yung Integrity Enhancement Program, ay talagang siya po mismo ay nanguna dito sa pagpapadrug test para sabihin na hindi lamang yung target natin yung mga non-commissioned officers ay maging sina Chief PNP, mga senior officers ay dumaan sa parehong proseso para iparamdam sa ating mga mamamayan na seryoso po yung PNP sa paglilinis po sa ating hanay.
Mula sa kabuuang bilang na sumalang sa drug test, nananatili pa rin nasa 25 ang nagpositibo sa paggamit ng ipinagbabawal na gamot. Walo rito ay tuluyan ng tinanggal sa serbisyo, habang ang iba naman ay kasalukuyang sumasailalim sa summary hearing proceedings. Nilinaw ng PNP na magiging patas ang kanilang pagsusuri sa mga ebidensya at dagdag na impormasyon sa pagkakasangkot ng mga pulis sa isyu ng iligal na droga hanggang sa pagsibak ng tuluyan sa organisasyon.
25 po yung may na positive for drug use at walo nga po dyan ay na-dismiss na and the remaining po is still undergoing summary hearing proceeding. Kukuha po tayo ng updated kung sakaling may nadagdag na po dyan at yung datos po from September 1 to date po kung ilan na po yung nadagdag dun sa 116 na random and mandatory drug test na kinonduct po ng forensic group.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, nag-uulat Paul Montebon, SMNI News.